Dito ang pasahero dito sa Cubao. Yan, tambak din dito. Tambak. Oh. Yung iba niyan, pasahero namin papuntang Daet, ano. Mga nakabook. Pa, oh. Ang nakapila naman sa Lucena ay si Delica Baby, syempre. Shout out kay uh, Delica Baby. At Delica Family, mga taga Mindoro, lalo-lalo na kay Sir uh, Dexter Masangkay. Shout out dyan. twelve thirteen pa Santa Cruz naman ito. So punuan din dito, punuan ng Alisa ng Lucena, Santa Cruz. Ayan, dami oh. Kung sa L R T ay uh, maraming pasahero dito rin, maraming pasahero. Ayan. So alauna kaming alis. Ayan, naka-ready na ating mga passenger. Ayan oh. Bye, tirik yata seven two two M natin ah.
<laughs> Seven two two M.
Tirik nga, seven two two, wawa naman. Ayan, tirik ating aking dating regular oh. Oo. twelve forty-two. Ano ah, pang uh, gabi ito, pang Ayan, may bubong na po itong uh, extension ng terminal oh, dito sa Cubao. May bubong na, may flooring na. Oh. Yan, nililinisan itong uh, eighteen zero seven Asia Star. Oh. Yan, di pa tapos yung uh, uh, unahan, yung uh, harapan niya, no? Pero may bubong na. Oh. Mga January, February, magagamit na ito. Ayan, oh. Ang galing, bilis, ang bilis ang pagkakagawa nito. May bubong na kagad. Yan, ito ay mga panggabi, itong mga nandito sa loob na ito. Panggabi ang biyahe nito. So yan, may mga ginagawa pa dito. Yan, oh. Wala pang uh, mga panidada yung uh, hollow block, oh. So, ibig sabihin, mga January, February, matapos ito, sigurado ito. Wala pang ilaw. May, may linya na ng kuryente ng wire, pero wala pang ilaw. Ayan, may solution na. Hindi mainit yan, sigurado.
Yan, lalaki na po ang uh, terminal dito sa Cubao ng D L T B Go. Oh. Are, oh. Talagang uh, palaki na palaki ang terminal. Baka dito na lipat yung uh, nasa Aurora. Isa na yung Bisaya, Bicol. Sa kabila naman ay lokal. Lucena, Batangas, at Santa Cruz, Nasugbu. Nagpapasakay na tayo ng pasahero. Oh. Papuntang Daet, mga pasahero ng Daet yan. Oh. May mga ticket na yan, mga set number na. Shout out naman, may pasahero na kami. Uh, nakuha ko na rin yung uh, kanilang mga ticket, yung uh, ito, kulay dilaw. Oh. Yan. May mga set number yan, kanya-kanya. Oh. Bali, twenty-five na yung ating uh, pasahero. So then may mga chance passenger pa rin dito. Oh. Na uh, walang ticket yan. Yan. Papasakay natin yan. Gagawa natin ng paraan niya para makauwi sa Daet. Ito nasa likod ko ito, mga wala, walang ticket ito yan. Oh. Pag di dumating yung mga nakabook, yan, papalitan po natin yan. Pero hintayin pa rin natin hanggang alauna e media. Alauna ang ating alis. Pag di dumating, yan. Hintayin pa rin natin ano, sir, para sila makauwi ng maaga.
Tayo natin. Antayin natin.
Isa kami dito sa Cubao. Ayan, ang dami pasahero. Parang Buendia din sa dami. Talagang uh, uwi na. Pasko na, ano, ner.
Ay, paso na. Paso na talaga bukas.
Laman natin ay uh, thirty-two. May pick up pa tayo sa Buendia at Turbina. Silipin natin mga bang, ibang uh, bus station. Sa atin lang marami pasahero. Oh. Dito wala.
Maraming kompetensya yun eh.
<laughs> Biyaheng Bagyo, biyaheng Bagyo, Genesis.
Tadtad yan isang hilera.
Oh, wala din, oh. Oh, nakabook yan, nakabook.
Victory ang ano marami.
Ayan, nagaway, nagawa yung dispatcher. Nagawa yung dispatcher ng uh, Genesis. Alps. Marami yan, Batangas yan eh. Hindi pa.
Ayan, seventeen zero two, laging uh, ano, lazy boy na. Dating uh, ordinary aircon. Volvo. Okay, Skyway na tayo. Skyway. Ang ganda ng pagkakagawa ng Skyway nito, ano?
Ah.
Magugulat yung mga nasa abroad eh, oh.
No eh.
Pag uwi doon, sabi, ganda na ng ano, Manila. Pabor na pabor yan sa mga galing sa norte. Na uh, gusto, gusto yan, ano, uh, mabilis na biyahe papuntang south. Ganun din yung ano, pag galing south, pa north.
South to north, north to south.
Ah, Balintawak eh, Balintawak to Alabang, Alabang to Balintawak.
Laki na tipid mo ang oras, no?
Oo. Hindi ka nadadaan ng uh, EDSA.
Dadaan ka sa EDSA.
O kaya dito sa Quirino, hindi ka nadadaan. Minus na minus ang oras mo. Yan, oh. Ganda, ganda pa ng view, no? Uh, yan ang Makati. Pag airport ka, dito ka naman, ano, bilis, ano.
Ah.
Hindi ka na matatraffic sa baba.
Selection, Nayax, Naya X.
Na N I X. Exit tayo ng Buendia at uh, may uh, pipick upin pang apat na pasahero sa Buendia Terminal na nakabook. Nakabooking yan, nakabook. Yan, tagsapong pasahero dito sa Buendia Terminal, ito Santa Cruz.
Ah, Alfonso, ang driver dito.
Ito ay uh, Batangas, itong linyang ito. Halo yan, Batangas at saka Lucena. Hanggang doon yan, doon sa ano, napasok ko ng mga bus. Nakakonti ang pasahero ng uh, Nasugbu. Uh, dadaan tayo doon.
Walang rest ay.
Ay, dagsa pa rin ano.
Oo, so, kanina pa yung umaga.
Ayan, ang pasahero sa Buendia. Oh. Dagsa pa rin. Walang ubos.
Mula, ano yata yun, pag
Daming pauwi eh.
alas sais na umaga.
Doon sa Alps, wala oh. Oh. Yan, nasa Turbina na kami. Pipick up kami ng pasahero dito. Oh. fourteen, fourteen pa yung nakabook. Tambak pa rin ang pasahero dito. Sa Turbina, pabicol yan, dahil Bicol, Bisaya. Yeah, may konting traffic dito sa Sariaya, Quezon. Dami ng private ano. Ganda ng pailaw, oh. Parke. five nine one. <laughs> Ah, sa Lucena na tayo. Malapit na tayong kumain. Yeah, maulan po dito sa Lucena. Parang kagabi. Maulan din ano. Kanina madaling araw pala.
Gutom na. Gutom, Lods.
Kain dito sa Raymer. Uh, dalawang kain namin. Isa, isa dito sa Talipan at saka sa Santa Elena. Yung S N R.
Bagong bukas na S N R. Dito lang yan sa may uh, Grand Central ng Lucena. At tayo po muna ay mag-C C R at kakain ng hapunan. Magdi-diesel. Sasabayan natin ang uh, pagkain at uh, pag-C C R. Pabisaya yan, no? Catarman. Samar. Bagong rehab din yan, no? Yan dati ay uh, cargo bus, yung fifty-one two four na yan. Hmm. Kain po muna tayo, kain. Yung mag-C C R, C R muna, C R. Kain.
Kain na C R.
Kain at C R. At tatanda ng bus number two two nine, two two nine.